Te, pa kasi nga ako na ito, te, Maya.
two thousand
O, te, ito, te, oh.
forty. one, two, fifty. Sukli, ten. Ano to? six two three nine seven one two six eight.
O, te, tama, te.
Okay na.
Ah, sige, te. Nag-text na din.
Pumasok sa text mo. Sige.
Maintenance pala, Maya, te. Di mabuksan yung apps ko. Kunin ko na lang yung pinakasin ko.
Ay, maintenance sa'yo. Sa akin hindi naman. Hindi pa man nasend ko na.
Oo, eh, maintenance eh.
Sa apps mo lang yan.
Di ko mabuksan eh.
Maya-maya, antayin mo lang na maging okay. Ay, hindi pwede kuhanin.
Kunin ko na lang.
Kasi pumasok na yan sa'yo eh. Nakita mo nga. Di ba sa message pumasok na? Pag na-okay na yung apps mo, andyan lang yan.
Oo, may text pero maintenance naman ah. Paano yan?
Hindi pwedeng kuhanin na.